So, you know mga par, so ngayon Happy New Year nga pala, no. Ayan. So ngayon mag-update tayo ng mga pour out natin. So dito par ay nagpag ano tayo, dagdag tayo ng rep tab dahil may nagbigay sa atin si Perd. Ayan, si Perd Michael. So salamat Perd sa binigay mong rep tab na eight pieces and lahat ay may tapal. Ito yung mga fry natin dyan mga Perd. So ayan mga par, no. Update tayo dito sa ating fish daan, kung ano yung mga pang-out natin. So ito una natin, makikita nyo pinakauna sa entrance sa pagpasok sa kubo. So meron tayo dito mga ano, B K B M and electric blue jeans nila na dark base. Ayan. Yung mga long body, pero alisin ko yung long body. Yan mga par. Yan mga pour out natin yan. So sa mga gusto pong makapag-avail, P M nyo lang po ako sa F B page ko, Carl AquaLife. Magre-reply po ako dun. So, lalagay lang natin dito sa ating video yung pinaka-profile. Kaya makita nyo nandyan na. Then meron din tayong mga pour out na ito, marami na ulit mga par. Golden Black Balloon Molly. Ayan mga par. Open for wholesale na to mga par. <coughs> Bless you. <laughs> So ayan mga par, Golden Black Balloon Molly, Larten and Round Tail. So now overproduce tayo dito kasi ang dami natin breeder. Ngayon mag-out na tayo nito ng madamihan. Siyempre pag madamihan mura, pero may minimum tayo siyempre. Yan mga par, puro mga balloon molly yan. Yung mga aljobi dyan is pinapalaki ko lang, dyan ko lang nilagay kasi may potential na. So meron naman tayong E B M ulit, Electric Blue Moscow. Ito open for wholesale na rin kasi overproduction na din tayo at yung ibang mga male is hindi pwede. Kahit may ano na sila, sira yung pins. Pero yan, pwede pa yan, marami pang pairing. Then ito yung pinapasilip natin itong mga breeding ano natin, no? Breeding area. Kaya tulad ng A F R, nag-drop na ulit. So dito mga par, ayan, meron na ulit tayo ditong Black Balloon Fairy. Dito medyo mura-mura lang tayo. Yung dati nating sale price is regular price na lang natin, no? Kasi marami nating nagbababa ng ganito. Kaya sasabay na lang tayo. Iyan. Then meron tayo ditong ayan, P K B M high pin yung male. Si female, ayan din. Babaan lang natin ang brightness para makita ng maayos. Ayan, issue lang ng male is putol lang yung sa baba. Ayan, kitang-kita nyo masipag sumundot. Ayan, may punit lang yung dulo ng pinch na sa baba. Kaya sinusundutan niya lahat.
So, meron pa tayong mga pour out na guppy. Ito. Meron tayo dito mga feeder. Platinum Dumbo Ear Red Tail. Yan, mura lang yan mga par. Budget meal lang tayo. Nandito H B R R T, meron pa rin tayo. Yan. May mga bagong sa may mga bagong salin na rin dyan. Kasi almost two to three weeks na tayong hindi nakapag-update sa ating YouTube channel. Meron din tayo H B Blue. Hindi kasama yung Sunkist na yan kasi breeder ko. Yan, may mga H B Blue din tayo, budget meal lang. Ito, Cobra Yellow Double Sword Endler Guppy. Ayan mga par. Mura lang din yan mga par, budget meal. So may mga budget meal tayo mga P K D M. Ayan, budget meal lang yan, mura lang yan mga par. P M nyo lang sa F B page natin, lalagay ulit natin dito. Ayan, dito. Ayan yung F B page natin mga par. Nagsiship tayo via Lalamove around Cavite and around Luzon. Luzon natin is pag Balloon Molly, mas, mas maganda kung J R S. Around two fifty lang yung shipping kasi kasama na yung packaging and mga ilalagay pa like Tupperware, yun. Then meron din tayo available na electric blue balloon molly. Yan, no. Bagong hango ulit mga par. Yan, anuhan lang natin ng onte. Yan mga par. Marami na ulit tayo available. Tapos meron tayong electric blue balloon molly dito na round tail. Hindi natin yata makikita na ayos kasi puro lumot. Pero ayan mga par. May mga breeder na rin. And meron din ulit tayo mga sunkist na pour out. Ayan mga par. So P M P M na lang mga par. Marami tayong available ngayon. Kasi nakapag, nakapag-harvest tayo kahit papano. Then ano pa ba mga pour out natin mga par? Parang yun lang ata mga pang out natin mga par dahil nga nakapag-out na din tayo. So susunod siguro meron pa tayong mga pour out, mga abangan is mga Japan Blue Double Sword Tail na Endler. Ay, Yellow Pingo mga par. Ito yung Yellow Pingo natin. Lalakad muna tayo ng malayo. Sakto lang. May mga abangan din kayo mga dem. Maganda yung quality ng dem natin par. Ay, mali. Dito pala yan. <laughs> Mali. Pasensya, pasensya. Naka-green water sila par. Kaya kitang kita yung pagka-yellow nila. Yan mga par. Yellow Pingo mga par.
Yan. Mura lang din to mga par, budget meal lang tayo dito. Ay yung mga ano, aabangan for next next month. Ang double sword na Japan Blue. Ayan, mga gapi na yellow pingu. Ay, meron din tayong tuxedo koi na short body. Platinum tuxedo koi. Kasi meron siyang pagka-platinum sa taas niya. May mga pour out na tayo susunod nito. Ito sila mga par. Ayan. So maliliit pa. Siyempre mabilis naman lalaki yan. Magkakaling pa rin tayo. So update na rin tayo sa loob kung anong kaganapan dito, no. So sa mga nagtatanong, meron na tayong pang out nito, mga dalawang trio lang. Itong twenty-four K P K B M. Yan. Round tail and large tail lang yun. Isang trio ng large tail, isang trio ng round tail. Then, kamustahin nyo na din si Bogart. Ang pagong nabigay sa akin ni Boss C J. Yan, ni Master C J, no. May, may mga power out din tayong dinos dito, limang piso lang. Yung walang kulay, ah. Walang kulay kasi yan. Breeder size na yan mga par. Ang lalaki nan. Power out na rin. Eto, may kukuha na kasi nito. Basta nagkaling ako, may sure na kukuha na. Yeah, medyo mahal nga lang yung P K B M. Ay, P K M kasi puting-puti yung kulay. So sa next, next, next pa siguro, meron na tayo mga A F R. Um, dob, ano, uh, double sword. Ay, met, met, ano tawag dito guys? Teka lang, teka lang, nakalimutan ko. Dami kasing strain. Um, Silverado Red Double Sword. Yan, magkakaroon tayo. Pati itong mga ano natin, dem. Ay, yung dem natin mga par, solid yan. Laki ng ano, lalaki ng mga ears. Semi-budget meal. Magkakaroon na rin tayo nitong rare, semi-rare or rare na rin. Itong A F R Glass Belly. Glass Belly yan mga par. Try natin kung makikita nyo. Wait lang. Ayan, glass belly yan mga par. Medyo malabo lang dahil nga naka-screen. Pero glass belly yan. And A B T, magkakaroon na rin tayo susunod. Sa red, sa Red Dragon, malabo pa. Pero tignan nyo yung Red Dragon ko mga par. Talagang solido. Sulit na sulit. Mm, half moon.
Talagang palong-palo mga par. So yun lang no mga par. So for update, more updates, subscribe na kayo dito sa ating YouTube channel para lagi kayo updated sa ating video. And sa mga magtatanong ulit, ulitin ko, nagsiship po tayo by Lalamove, J R S, Shopee, around Luzon lang. Kasi pag mga Visayas to Mindanao, medyo matatagalan tayo shipping. So yan. Ito yung F B page natin mga par sa magtatanong. Ayan, dito yung F B page natin mga par. So yun lang mga par. Peace!